Past memory, yun po yung mga pag-usapan natin, no? Paano po natin ma-overcome itong mga masasamang memories at mabubuting memories na pinagdaanan noon, no? Dahil tayo tao, isa-isa sa atin ay may mga pinagdaanan talaga. I-share ko lang ang mga experience ko kung paano ko po ito na-recover, no? Pero bago sa lahat yan, intro muna tayo.
JG Beats, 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 Beats.
Tunay na may malasakit sa kapwa, puso niya'y para sa maralita. Hindi na magbabago pa, totoo lagi. Yan si TV Boss, para sa mahihirap siya'y pag-asa.
Past memory, kung paano ko po ito na mga na-recover, mga masamang alaala sa buhay natin, no? Kasi minsan, karamihan sa atin hindi na nakausad, no? Dahil sa mga memories na di maganda ang pinagdaanan at hindi ito nakakalimutan. Nakakulong tayo sa memories na yon na hindi dapat tayo makulong. So, hindi po mabilis ang pagpagaling nito, pagpahilom nito, dahil ito po ay paunti-unti, no? Paunti-unti po to. Pero isa lang po ang paraan para po ito'y makapag-move forward na tayo, makapag-move on tayo, patawarin natin ang sarili natin. Yan. Dahil sabihin ko sa inyo, isang requirements yan. Kasi kahit anong gagawin natin araw-araw, kahit anong gawin natin, magsabit po tayo na kalimutan na natin yung mga nakaraan. Kung mismo ang sarili natin ay hindi mapatawad, hindi po yan mangyayari. Dahil ako, biktima din ako sa mga memories na pinagdaanan ko. Dumadaan din ako sa di magandang memories noon. Pero ay ito'y talagang kinakalimutan ko nang gusto kong makalimutan. Pero hindi mangyayari yon. Paulit-ulit yun. Yun ay dumidiin sa buhay natin hanggang sa present natin ngayon. So, kaya ang nangyari, nakalibing tayo sa memories na yon.
Dahil pala ay isang dahilan, hindi natin pinapatawad ang sarili natin. So, love yourself. Patawarin natin ang sarili natin bago natin magawa yan. No? Dahil ang lahat ng bagay sa mundong ito ay gusto man nating kontrolin ang harapan natin, bagay nga nakatalikod sa atin, sa giliran natin, pero hindi po natin makokontrol yan. Out of control po tayo. Sa panahon po ang gumagawa yan. No? Hindi natin yan na makokontrol ang bagay kung anong mga sinasabi ng mga tao. Kaharap mo ang mga tao. Hindi mo makokontrol ang mga sinasabi na. Not control talaga. Wala pong makakontrol kung anong meron sa mundong ito. Di ba po? So, ang gawin natin, patently, kailangan po nga unti-unti itong maghihilom, hindi mabilis ang magpapahilom ng sugat. Ito po ay masakit. Pero wala naman po akong ginawa sa sarili ko kung hindi, pinatawad ko lang yung sarili ko. Then, ang mga maling mga memories, no, di magandang memories. Sabi, sinisihin natin sarili ko, hindi ko pa ginawa na yon. Kung hindi pa ako nakakipagrelasyon niya noon, hindi maging ganito yung buhay ko. Diba? Kung hindi pa ako naniwala sa kanya noon, hindi ganito yung mangyayari sa buhay ko ngayon. No? Kaya, so, dapat i-correct natin sa present, itama na lang natin yung mga maling natin nagawa. Hindi tayo nakakausad, hindi tayo nakausad. Bakit hindi na lang sana ako nagnegosyo? Hindi naubos yung pera ko. Di ba? Nababangkara pa ako. Hindi dapat ganun. So, puro na lang pagsisisi, maghanap ka ng tao nga sisihin natin, no? Mga magulang natin, kamag-anak natin, kapatid natin, pero ikaw naman ang nagdesisyon yan. So, ayan, kasi nangyari yan, kasi hindi natin pinapatawad ang sarili natin. Kaya, yun po yung nangyari. So, out of control. So, para sa akin, the best way talaga na present. Kung anong present natin ngayon, yun po yung ating pagtuunan ng pansin. Huwag po yung nakaraan natin at yung future natin. Darating yan. Darating yung mga future natin. Pag yung present natin ay inaatupag natin. Yung ngayon, kaya nakapokus ka sa goal mo, sa plano mo, Focus lang. Huwag mo intindihan ng mga nasa paligid mo kasi out of control. Hindi mo sila control kung ano mga ibabato mo sa kanila, ibabato nila sa'yo. Huwag mo na lang intindihin. Dahil hindi mo sila control. So focus na lang at patawarin ang sarili. Yun po. Nung ako yung naglalakbay, nung mga panahon, nung ako ay madami ding pinagdaanan. So, dumaan din ako sa malalang depression. Dumaan nga ako ng 11 days na na-lost memories ako. Wala akong naalaala, no? Nakihit na kahit minsan. So, yun, grabe nga, yun, isipin mo, wala kang zero balance ka, ni sarili mo hindi mo makilala dahil sa depression na yun. So, matagal ito nahilom, na dumating sa punto na akala nila baliw ka na eh, kasi nga, paano ka hindi maging baliw pag wala kang maalala, di ba? Siyempre, yung sarili mo, hindi mo, wala kang maalala, siyempre. So, ganun kahirap ang sitwasyon ng depression na dumating sa buhay ko. Lahat po tayo may pinagdaanan. Pero nung pinatawad ko yung sarili ko, lumapit po ako sa kanya. Yun po. Ako noon, bago ko dumating sa buhay ko ngayon, ay nung pinagdaanan ko ay nalulung po ako sa masamang bisyo. No? Nalulung po ako sa mga di magandang gawain sa pagda-drugs, no? Grabe talaga. So, hindi ko yan ikakahiya kasi nakaraan ko na yon. Tanggap ko na po yon. Dumating po ako na iniwan po ako ng live-in partner ko, no? Inubos yung pera ko. Yan. So, grabing depression yung nangyari sa akin. Pero, pinatawad ko yung sarili ko para po mangyari na ano, mangyari na maayos yung ulit yung buhay natin. Kasi nag-i-start po ako ng negosyo 2014. So, 14 to 2016, no? Ayan. Diyan na po yung, ay, mali. Oh yeah nga. 2014, 2000, hindi ko makalimutan, 2014. So, dun po nagsimula yung pag naghirapan ko sa abroad na nagkakaroon po ng failure. So, maraming beses ako nagkaroon ng failure, panibagong business naman. So, ngayon, nakikita ko na po yung kinabukasan ko. Na nakikita ko na po yung maganda na po yung takbo ng negosyo ko. Kahit mahirap, maraming problema, pero masaya ako. Kaya yun, hindi po tayo tumigil, no? So, napatawad ko yung sarili ko sa mga pinagdaanan ko. Yun ang yung sikreto. Love life, negosyo, masamang bisyo, napapunta kayo dyan, naayos ang lahat. So, kasi hindi naniwala po akong hindi ka mag-success hanggang hindi mo pagdaanan ang mga mahirap na mahirap na pagdaanan mo sa buhay mo. Kasi at ang failure, ang mga masamang alaala, eh, ano ata yan siya, eh, kadugtong na yan sa pag-success mo. Yun po yun. Hindi siya, ano, nakabuntot na lang siya. Bago ka mag-success, pagdaanan mo muna yung mga buhay-buhay na kadumal-dumal na sabihin mo, ayaw ko na sana, dapat hindi ko ginawa, no? Dapat ganyan, ganyan. Ganyan. So, pero sikreto lang, patawarin mo ang sarili mo. Unti-unti yung mahihilom ang sugat mo. Unti-unti itong maayos ito. At unti-unting magta-transform ka. Unti-unting mag-star ka. Unti-unting maliwanag yung pagmumukha mo. Unti-unting nakabangon ka sa pagdadapa mo. Ayan, so, yun po yung nakikita ko. At higit sa lahat, no, lumapit ka sa Kanya. Siya lang po, si Master, ang universe, ang Panginoon na gumawa sa atin. Siya po talagang makakatulong sa atin sa lahat ng pagdaanan natin. So, harapin mo lang. Yung una kong vlog, harapin mo lang ang problema yun. Maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo ka-Coach Family, no? Please subscribe, pakipindot ang notification bell, yung all, para ma-notify yung mga bagong ulit, upload ulit, no? Nagka bulo-bulo na tayo. <laughs> Okay, thank you, thank you so much, no? Sa lahat ng mga OFW, kung saan sulok man kayo ngayon noon, sana'y nasa mabuti po tayong kalagayan sa Luzon, Visayas at sa Mindanao na patuloy nagsuporta sa ating channel. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye!